Ayan, tara nga't samahan niyo ako mga kababayan sa paglibot natin dito sa Divisoria, Binondo. Kung ano po yung ating nakuhanan ng video habang tayo ay naglalakad. So, wala nga tayong ginagawa ngayon dito, no? Dahil naghahanap tayo ng magagandang lugar na maiba-vlog natin. Pero naisipan ko na mag-walk tour na lang muna tayo. Ayan. So, nandito ako ngayon sa ibabaw ng footbridge. At yan nga ang aking binidyo. Ayan yung Recto. Nakaharap po tayo papuntang Quiapo po yan, yung nasa gawing kanan po natin. Yan. At habang tayo ay naglalakad, siyempre ay titingnan natin yung paligid. Yan po yung going to Binondo. At bababa po tayo dyan mamaya. Dyan tayo maglalakad. Titingnan natin kung anong meron dyan sa ilalim na yan. Siyempre, papakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura niyan dito sa ibabaw ng footbridge. Ayan po yung Abad Santos po. Papuntang Monumento po yan. Yan. Okay. So, yun na nga. Nakababa na tayo. Papunta na po tayo ng Binondo. At going to Lucky Chinatown po yan. So, lakad po tayo. Nako, mukhang makulimlim pa yata ang panahon at nagbabadya pa po yata ang malakas na ulan. Parang wrong timing yata yung aking pag-walk tour ah. Pero okay lang. At least, total, nandito na tayo. Sige, tuloy lang. At ayan. Sige. At ini-enjoy ko na nga po yung ano yan, yung paglalakad natin guys. At habang tinitingnan natin yung magandang lugar dito sa Lucky Chinatown. Ayan oh, di ba? Ganda. Twin Tower, no? Ayan. Balak ko sanang dumiretso dyan kanina. Pero naisip ko, pasyalan ko na lang yung Binondo Church. At tingnan ko na rin yung ano, yung estero kung malinis ba. Kaya naisipan kong dumiretso na lang dyan. At dito nga, Yan, oh. Yan yung Lucky Chinatown Mall. At dito, maghahanap ako ng aking matatawiran, ano, yung pedestrian. So mahirap naman, pahamba-hamba lang tayo dyan sa kalsada. Yan, oh. Chinatown. Hapon po pala ito, yung aking pag-walk tour. Yan. Alas 3, kung di ako nagkakamali, alas 3 ng hapon. Ngayon po ay araw ng Biyernes, ano po? Araw po ng Biyernes. June 6, 2025, para po sa kaalaman ng lahat. So yan po, nakatawid na tayo. At ito na nga, no? Medyo naghahanap tayo ng magandang madadaanan natin. Kasi habang tayo kasi ay naglalakad, eh, siyempre talaga nagpi-picture-picture tayo at nagvi-video-video. So ayan guys. So sige. Ganda ng Lucky Chinatown Mall. So minsan napapasok din ako dyan. Makapasok na ako dyan isang beses lang. So hindi medyo malayo-layo kasi sa amin kaya natatamad akong pumasyal dyan. Pero maganda po yan, maganda sa loob yan. So, ito nga, sige, diretso lang. So naglalakad lang po pala tayo niyan guys, ano, kaya kung mapapansin nyo, nakaharap tayo dun sa ano, sa mga sasakyan. At hindi ko na nga naisipan munang magmotor kasi pagka dala-dala natin yung motor, eh, wala tayong makukuhang maganda-gandang video. Dahil iniisip pa natin kung saan iiwanan. So dito na nga, patuloy ako naglalakad at ayan na nga yung tulay, ano. So titingnan natin, masisilip natin dyan yung estero. Tingnan natin kung maintain ba yung paglilinis. So para sa kaalaman po ng lahat, ano, hindi pa po nakakaupo si Yorme. Ang pagkakaalam po natin ay sa July pa. Ayan. So tingnan natin kung patuloy po ba yung pagmi-maintain ng kalinisan dito sa estero. Ayan.
Ayan. Oh, malinis. Okay ah. Ayan po. So malinis naman po, malinis. Walang mga basura tayong nakikitang nakalutang-lutang. So ayan ano, nag-uumpisa na nga pong pumapatak ang ulan, umaambon-ambon. Naku, buti na lang may dala akong payong. Ayun. At dito nga, nakaharap na tayo sa Binondo Church. At umaambon na nga. Yan, nakapayong na po ako dyan. Binuksan ko na yung aking payong para naman tayo ay hindi mabasa habang nagba-vlog. So, ganda no? Yan. Yan o. Manila, Chinatown. Oh, ganda, di ba? So, libre po ang pasyalan dito guys kung gusto nyo pong mamasyal. Kaya lang maulan, magdala po kayo ng payong. Ayan. So, tawid tayo. Ayan. Diniretso ko pala yan yung ano, yung Hanford. Diyan sa may Hanford. Sa may Juan Luna. Ayan, diyan ako dumaan. So, malinis yung kalsada diyan. Walang masyadong ano, walang masyadong traffic. Ayan. Likot ng aking camera, no? Siyempre, hinaano kasi para at least makita niyo yung ano, yung bawat lugar na kung saan tayo naroon. At mahirap na kumilos diyan kasi nakaano na ako eh, nakapayong na ako. Kaya iniiwas na natin yung payong sa bawat sasakyan na nalalampasan natin. Ayan. So, diniretso ko na yan. Ayan. Ngayon, nakarating na nga po tayo dun sa may 168, ano, at pumatak na po yung ulan. Ayan na, tiningnan ko na yung sitwasyon, yung katrapikan dito sa may Recto. Yan po yung umpisa na pong pumapatak yung ulan. At yung mga kababayan po natin ay mga nagmamadali na. Lalong-lalo na yung mga galing nag-shopping, yung namili po ng gamit para sa eskwela. Ano, sa mga gamit ng mga bata. Kasi alam naman natin na malapit na ang pasukan. So, yan po yung sitwasyon. Medyo sumisikip yung traffic sa may Recto Divisoria. Nakaharap po yan tayo sa may ano, Quiapo. So, yun nga, inikot ko uli yung aking camera.
At parehas po na medyo masikip na yung traffic. And ayan, pinapakita ko po sa inyo ang oras, alas 3:20. Kaya ayan po yung oras natin guys. Kagaya ng kanina sinabi ko, araw ng Biyernes. So yan. So yan po yung sitwasyon dito pagka ganyang oras. Yan na guys. Yan. Medyo ano na, traffic na. At balik tayo ulit dito, tingnan natin. Ayan nga po, medyo lumalakas-lakas na po yung ulan. Ayan. At bababa na nga po ako niyan. Dahil nung lumakas ang ulan, dumiretso na ako sa may Tutuban Mall. Ayan. Dahil papalakas na po yung ulan. Ayan oh, paulit-ulit no. <laughs> Ayan oh, medyo malakas na po yung kulog at kidlat eh. Ayan. Ganito ang sitwasyon dito sa Divisoria pag umuulan. Ayan, ganyan na. Lakas. No? So lalo po mamaya yan, kung mga ilang minuto pa lang na tayo nagbibideo dyan, ay bumuhos na po yung pagkalakas-lakas na ulan. Sobrang lakas na po ang pagbuhos ng ulan dyan. So ayan na nga, at nakatawid na ako sa may Tutuban Mall. Ayan na po yung bugso ng ulan guys, at yung ating mga kababayan ay nagtipon-tipon na po dito na para sumilong. Ayan na. Lakas na po ng ulan na yan guys. So halos wala na pong tao sa kalsada. Ulan lang, bugso lang po ng ulan, wala, mahina lang po naman yung hangin. Ayan. Yun, di ba? So malakas na po ang ulan guys. Talagang ang mga tao nagkakanda hugaga na sa kung saan ano, kung saang sisilong. So ang kaswertihan lang ay nakapagdala ako ng aking payong. At siyempre nakasombrero tayo, yung alapang cowboy ba. <laughs> Ayan.
So, yan ang sitwasyon guys dito sa Divisoria habang tayo ay inabutan ng pagkalakas-lakas na ulan. So maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating walk tour sa Divisoria, Binondo. Salamat po ng marami.